Mga guys. Hello mga minamahal ko mga taga-subaybay. At uh, sa ngayon, may kukunin kasi akong uh, apat na bundle na basahan. Kasi nitong nakaraang araw, kahapon ba yon? Uh, may nakausap akong tao habang ako'y nag, uh, nagre-retail ng mga basahan, yung bilog ba na basahan na ginagamit sa pampuna sa <laughs> mga alikabok, sa jeep, ganon. May napuntahan ako na isang tindahan na inalok ko nga ng, ano, ng uh, basahan. So retail, uh, sabi niya sa akin, ay hindi ako kumukuha ng retail. Uh, ng pira-piraso, ang kinukuha ko per bundle. Ah, kako sige. Uh, so ilan po ba ang kukunin mo, isang bundle? Kahit ilan. <laughs> So hindi, four hundred daw, four hundred pieces, hindi bundle, four hundred na ano yon, uh, apat na bundle. Kasi ang isang bundle, one hundred uh, pieces siya ng isang bundle. So pupunta ngayon ako sa pagawaan ng ano, yung gumagawa ng uh, basahan, at bibili ako ron ng isang ng apat na bundle at i-deliver ko ngayong araw na ito doon sa kausap ko kahapon. Ganon. So so papunta na ako doon sa Payatas, uh, sa tahian ng basahan para bumili ng apat na bundle ng basahan. At andito ngayon ako sa may ano ako, sa may I B P Road ito, I B P Road. So papunta na ako doon sa gumagawa ng basahan para ko bilihin ko yung apat na bundle para i-deliver ko doon sa umorder sa akin ng basahan kahapon. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.